Ano gawin ang ano ang ganito sa android ayos nito ka muna sa setting ayos ito tapos sunod punta ka muna dito sa Kasi yan, meron yung mga mods. Yan. Pero well, Vivo Y1S lang po. Vivo Y1S. Vivo Y1S po. Hindi po ito pwede sa ibang cellphone. Ito lang. Pwede. Sa Vivo Y1S lang po pwede ito. please subscribe po para masuportahan niyo po ako. Ayan po. Thank Ayan na po. Ayan lang po ang an ang po ang tips para para ang iPhone ang cellphone niyo. Dito lang po sa system navigation. System navigation lang po. yan. Bye-bye.